Magbabago.
Tapa.
Wala pa ba yung kapatid mo?
Wala pa po, ma.
Oh, Mami.
Saan ka galing, ha? Ano yan? Ano yan? Huwag kang magsisinungaling sa akin, ha? Amoy na amoy ko yung sigarilyo dyan sa katawan mo!
Pasensya na po, Mami.
Anong pasensya? Nakiusap ako sa'yo, Jam. Nangako ka sa akin. Ano ba? Wala na ba akong halaga sa'yo? Ang gusto ko lang naman mapabuti ka eh. Ha? Hindi mo nakikita ang ginagawa sa'yo ng pagsusugal mo. Nagsisinungaling ka na ngayon sa magulang mo.
Tol, ano bang pinagagawa mo sa buhay mo? Galit na galit na si Mami sa'yo. Tapos sabi sa akin ni Franz, break na daw kayo ni Mitch.
Napaghiwalay siya sa akin. Gusto ko naman talagang tigilan eh. Iniintindi ko naman yung mga paalala niyo sa akin. Alam ko naman makakabuti para sa akin, tol eh. Pero hirap na hirap na ako. Hindi ko na alam gagawin ko.
Meron akong kilalang pwedeng mag-counsel sa'yo. Sabihin mo lang sa akin kung kailan ka pwede, tapos magpapa-appointment tayo. Gustong gusto kitang tulungan, tol. Pero sarili mo lang makakatulong sa'yo. Ha?
Nang umabot na si Jam sa sukdulan ng pagkabigo, kawalan ng pera, at isa-isang paglayo ng kanyang mga mahal sa buhay, unti-unti ring nabatid ni Jam na kailangan na niyang bumangon at magsimulang muli.
Anak, anong ginagawa mo dito? Pwede ba kalimutan mo na nga yung ex-boyfriend mo? Mabuti nga nagkahiwalay kayo eh. Dahil wala kang mararating sa buhay kapag kasama mo yon.
Sige na, Mitch. Pasok na.
Halika na. Halika na.
Mitch.
Anong ginagawa mo dito?
Sir, ma'am, alam ko po na ayaw ninyo ako sa anak ninyo. Pero hindi ko po kayo masisisi kung walang direksyon ng buhay ko.
Sugarol ka pa, hindi ba?
Yes, ma'am, inaamin ko po. Yun po ang problema ko, sugal. Addiction po siya kaya hindi ko makontrol. Pero nung nawala po si Mitch, bigla po ako natauhan. Magpa-counseling po ako para mawala yung problema ko. At patuloy po ako nagpapa-counseling para mawala na talaga siya. Sir, ma'am, naghahanap na rin po ako ng trabaho ko. Para naman po matunayan ko sa sarili ko na karapat dapat ako sa anak ninyo. Para hindi niyo na ako ikahiya at pwede niyo na ako ipagmalaki. Mitch.
Nalagpasan nina Jam at Mitch ang unang malaking pagsubok sa kanilang pagsasama. Dahil dito, sila ay lalong tumatag at mas tumibay ang kanilang pag-iibigan. Nag-audition sila para sa talent search program ng GMA noon na Starstruck. Pinalad na makapasok sa top 24 si Mitch, samantalang si Jam ay hindi pinalad na mapabilang dito. Pagkalipas ng ilang linggo, nakaisip ng paraan sina Jam at Mitch para matupad pa rin ang pangarap nilang maging artista.
At gagawa tayo ng sarili nating version. Tayo magdidirect at tayo yung magiging artista. Gagamitin natin yung sarili nating love story.
Bakit naman?
Eh, para malaman ng buong Pilipinas, na buong mundo, kung paano tayo nagmamahalan.
Ang cheesy mo, Beb, ah. Pero, tingin mo may manonood kaya nun?
Hi, girl, you just caught my eye. Thought I should give it a try and get your name and your number. Go grab some lunch and eat some cucumbers. Why? You and I could be like Sonny and Cher, honey and basil. And you and I could be like Aladdin and Jasmine. Let's make it happen.
Hindi ko na din alam eh. Anong gusto mong mangyari?
In-upload nina Jam at Mitch sa YouTube ang ginawa nilang short film na may titulong By Chance. Hindi nila lubos akalain na maging viral agad sa dami ng nakapanood at nag-share ng kanilang video file sa iba't ibang social networking sites. Umabot sa milyong-milyon ang kanilang views dahil nakarelate daw kina Jam at Mitch ang sinasabi nilang internet generation ngayon.
Beb, 5 million yung views natin! 5 million yung views natin! Ang dami pala natin kaibigan.
Siyempre, hindi lang yan. Kung saan-saan pa tayo nasusulat, di ba?
May palang interesado sa love story natin.
Oh, siyempre, eh, laking tulong ng girlfriend ko. Ang ganda-ganda.
Talaga? Ah, Beb. Beb, Beb. Okay ka lang?
Okay lang, wala ito sa dito.
Beb, patingin ka na kaya?
Okay lang.
Oo. Walang tubig? Sure ka?
Okay lang, babe. Okay lang. Tuloy natin. Yes, sir. Thank you. Guys, tumawag ako sa YouTube. Dahil sa dami ng hits ng video natin, gagawa nila tayo ng business partner.
Wow!
Anong ibig sabihin nun?
Basta mag-produce lang tayo ng mga videos natin. Tapos, pag maraming manonood, babayaran tayo ng YouTube. Eh, malaking pera din to. Kahit ano, mabibili na natin.
Ganun ba kalaki yung kita dyan?
Kung big hit yung video mo, malaki rin kasi yung kikitain mo.
Ah, pwede kayo makabili ng condo?
Naku, oo naman. Kahit ano ba. Kotse, kondo. Di ba? Basta gaganda lang natin yung video para lalo nila tayong panoorin.
Oh, manager ako, so bibilang kita ng bahay naman.
Oh.
<laughs>
Mamaya na.
O sige, tama na yan. May pagkain doon. Ayun na, kain na kayo.
Tara.
<laughs> Nak, sandali lang. Alam mo, kanina pinagkikwentuhan ng mga office mates ko yung tungkol sa video nyo. Alam mo, sabi ko, naku ha, anak ko gumawa niyan. Proud na proud talaga ako.
Hindi na kayo galit?
Ay, nagalit lang naman kasi ako dahil nakita ko, parang sinisira mo na kasi yung buhay mo. Alam mo, masakit para sa isang magulang ang makita na parang sinisira ng anak niya ang buhay niya. Tapos wala siyang magawa. Alam mo, pakiramdam ko noon, parang nasa loob ako ba ng isang kumunoy. Tapos hindi ko alam kung anong gagawin ko. Kala ko eh, nasira na yung kinabukasan mo, pati na yung buhay mo.
Salamat na lang sa Diyos, anak, at nakaraos ka.
Salamat din sa inyo, Mami. Salamat kasi hindi kayo napagod sa kapangaral sa akin. Hindi kayo sumuko.
Siyempre, hinding-hindi. Alam mo, maganda yung partnership ninyo ni Mitch.
Talaga po?
Oo naman. Napakaganda ng influence ninyo sa isa't isa. Kayakap nga. Oo.
All right! Thank you so much for that, Jamich. Guys, palakpakan naman dyan for Jamich!
Ang hindi nila natamong kasikatan noon ay naabot nina Jam at Mitch sa mundo ng social networking at internet. Kinilala na sila bilang Jamich at kabi-kabila na ang mga offers sa kanila para lumabas sa TV at sa mga mall. Dumagsa rin ang kanilang sponsors at naging simbolo na sila ng makabagong henerasyon ng young lovers ngayon.
Thank you po. Thank you. Thank you. Mommy, Daddy, ano pong ginagawa niyo dito?
Gusto lang namin makita yung show ninyo.
Talaga palang sikat na sikat kayo, no?
Alam mo, nung una ayoko sa'yo para sa anak ko. As I look at you, you're bad for my daughter. But let me say this. I was wrong. Welcome to my family, son.
Ano to? Bumili na kayo ng kondo?
Yes po, Mami. Nabili namin galing dun sa kinita namin. May bago kaming kotse.
Hindi ma, kasi ganito. Tinuruan ko sila kung paano mag-invest para may napupuntahan yung pera nila.
Wow!
Jam. Jam.
Nak, okay ka lang?
Lagi po yan umuubo ng ganyan. Lagi sumisikip yung dibdib. Ayaw naman magpatingin.
Hindi, okay lang. Malait sa...
Jam. Jam. Jam! Jam! Wait! Jam! Jam!
Ano nangyari?
Jam! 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 Kumuha ka ng tubig, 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 tubig! Jam! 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 Jam!
Anong nangyayari, ha?
Mami, paalisin mo muna siya!
Ah, pasensya ka na, Mitch, ha? Alam mo naman sabi ng doktor, hindi ba, parte na sakit niya yung mga mood swings?
Naiintindihan ko po, tita.
Huwag kang susuko. Ngayon pa na kailangan-kailangan ka niya. Kapag nahirapan ka, sumandal ka lang sa akin. Nandito lang ako para sa inyo, ha?
Salamat, tita. Mauna na lang po muna ako.
Sige. Ha? Sana masakit? Hmm? Hmm? Sana masakit?
Ano nagbago kay Jam mula nang malaman ninyo o malaman niya na may sakit siya?
Madami pong nagbago kay Jam eh. Nung una po, sobrang everyday kami nagpe-pray together as a family, out loud, nagdadasal kami. Si Jam yung nagli-lead, gano'n. And very positive lahat, as in, para ma-encourage siya.
Okay. Oo.
Pero lately po, medyo, parang siguro medyo nakakaramdam na siya ng pagod, gano'n. Parang nagtatantrum siya. Kasi side effect din daw po yun ng condition na mabilis siyang mainis, sensitive siya sa lahat, gano'n.
Mami! Parang hindi ko na po kayang makita nasasaktan si Jam. Kung ano yung sakit na nararamdaman niya, doble yun ang nararamdaman ko.
Anak, kailangan mo maging malakas para sa kanya.
Mga pinipilit ko. Pinipilit ko maging malakas para lang kay Jam, pero hirap na hirap na kasi ako. Ang hirap.
Alam mo, anak, nakita namin kung gaano mo siya kamahal. Ayaw namin sa kanya, di ba? But you fought for him.
So, huwag ka mag-give up. Kailangan mo maging malakas para sa kanya, okay? Give him the will to live. Sa'yo huhugot si Jam ng lakas para mabuhay, anak, dahil ikaw ang buhay niya.
Ma, si Jam din yung buhay ko. Ma, si Jam yung buhay ko. Hindi ko alam kung ano yung gagawin ko kapag nawala siya sa akin.
No.
Hindi ko alam kung ano yung gagawin ko. Hindi ko kaya.
Hindi siya mawawala.
Mami, hindi ko kaya. Hindi ko kaya.
Beb. Beb, nakausap ko na yung Kuya Yexan mo. Beb, kailangan mo na magpa-chemo.
H, ayoko. Lalo ako manghihina.
Hindi na tumatalab yung mga alternatives. Ngayon, kung hindi tayo kikilos, lalo ka lang lalala.
Ewan ko. Hindi ko alam.
Jam, sumusuko ka na ba? Jam, ayaw mo na ba labanan yung sakit mo? Ayaw mo na ba? Jam, tinan mo to. Naalala mo ba to? Naalala mo ba to? Di ba sinabi ko sa'yo na forever tayo, forever tayo. Paano magiging forever kung hindi ka lalaban? Ano magiging forever kung hindi ka lalaban?
H, lalaban tayo. Lalaban tayo. I can survive this, okay?
I can survive this.
Mahal kita.
Mahal na mahal din kita.